Alright! Hello friends! Magandang magandang araw sa inyong lahat. First and foremost, praise to the Most High. We woke up this morning. Kailangan natin magpasalamat sa Diyos. Maging grateful sa lahat ng biyayang binibigay niya sa atin araw-araw. Sa paggising mo kaninang umaga, napakalaking biyaya na nun. Andito na naman tayo sa isang episode ng DAMNConfidential. Bigla ako napa-vlog ngayon dahil sobrang dami nagtatanong. Sobrang dami nagpi-PM at sobrang dami nagtatanong sa personal. Sabi nila, Paul, sobrang gwapo mo, sobrang yaman mo, sobrang talino, sobrang laki ng katawan. You're very charismatic and you have a long John John. Kung gumawa ka ng vlog nung nakaraan sa mga katotohanan sa Burgman Street 125, ano naman ang mga maling haka-haka about sa motor mo? So sasagutin natin yan ngayon na ngayon din. Ano-ano nga ba ang maling haka-haka sa Suzuki Burgman Street 125? Mga sir, alam ko karamihan sa inyo hindi pa nakasubscribe. Nakikita ko yan. Nakikita ko kayong mga hindi pa nakasubscribe. Tawa ng tawa sa mga video ko. Napapa, oo nga, oo nga, oo nga. Napapa, tama yun ah. Pero hindi kayo nakasubscribe. Ito ang gawin mo ngayon. Mag-subscribe ka dahil kung hindi, hindi mo na makikita ulit tong video na to. Pag nakasubscribe ka, kada post ko ng mga video, eh manonotify ka. Then hit the subscribe button. Isa kang mabuting tao, di ba? Hit the subscribe button para malaman din ng iba ang mga maling haka-haka sa motor na to. Ipalaganap natin ang karunungan. Then comment your thoughts down below. Mag-comment ka kahit ano. Ha ha ha, tama. O kaya i-comment mo, done subscribe, bossing. Okay, ito ang unang haka-haka sa motor na to. Yung gulong daw ng motor na to, at sobrang dami nagsasabi nito, eh sobrang liit. Sobrang liit na parang e-bike. Literally, hindi ganoon kaliit sa e-bike. Kasi ang e-bike, sir, yun talaga ang sobrang liit. Pero ang gulong ng Suzuki Burgman Street 125, dinesign yan na ganyan. Bakit? Hulaan nyo nga, comment down below. Dinesign na ganyan ang size ng gulong, unang-una, para sa cornering. Madali iliko itong motor na to. Pangalawa, para sa handling. Itong motor na to ay sobrang smooth. Sobrang smooth lang niya, sir. Tignan nyo. Diba? At pangatlo, lahat ng motor, aminin mo man o hindi, hindi ibibigay lahat sa iyo sa isang motor. Meron at merong isa o dalawa na meron kang mapupuna sa motor na yon. Hindi lahat ng motor perpekto. Kasi kung may motor na perpekto, dapat yun na lahat ng motor ng mga motorista. Pangalawa, itong motor daw na to ay mahina sa arangkada. Sir, itong motor na to, Suzuki Burgman Street 125, ay pinang off-road ko. Kitang-kita na kahit 125cc itong motor na to, na kahit sinasabi nilang maliit yung gulong sa likod, eh kayang-kaya off-road. So napakamali ng haka-hakang yan. Palitan niyan sa isip nyo. Walang problema sa arangkada, uphill, overtake, walang problema. Suzuki Burgman Street 125, number 1 sa 125cc category. Pangatlong haka-haka, itong motor daw na to, pangit daw yung brakes. Nakakadisgrasya daw ang combi brakes. Ibig sabihin, sa mga hindi pa nakakaalam ng combi brake, pag nag-brake ako dito sa likod, may kasama siyang harap. So combination of rear brake and front brake. Mas malaki yung sa likod kaysa sa harap, syempre. Something like 70-30 or 80-20. Hindi ako masyadong technical dyan kasi I'm not a dork, I'm not a nerd. Pero ganoon yun. It's either 70-30 or 80-20. So, mga sir, hindi delikado yan kapag may experience ka sa pagmumotor. Kasi kung wala ka pa experience sa pagmumotor at nag-combi brake ka, mag-i-slide ka kasi hindi mo alam timplahin. Para kang barista na timpla na timpla. Wala kang measurement. You know what I'm saying, if that makes sense. Kailangan mong timplahin ang preno. At magagawa mo lang yan kapag isa ka ng veterano.
Tulad ko. So, sa mga nagsasabing pangit ang combi brakes, pinapatanggal nila, hindi ko alam kung bakit nyo ginagawa yan. Ayusin nyo mag-brake, okay? Ayusin nyo mag-drive. Next, na haka-haka sa motor na to. Itong motor daw na to ay high maintenance kasi laging sirain. Sir, nasa description ng video na to lahat ng social media platforms ko. Andun ang pangalan ko. Lahat yan may check marks. Ako na ang magsasabi mismo sa'yo na sa 3 taon na ginagamit ko tong motor na to, hindi pa ako tumirik kahit isang beses kahit saan. Yung mga nangyayari sa iba, yung mga bigla na lang titirik, walang ganong nangyari sa akin, sir. Siyempre, ang kailangan mo lang gawin na ginagawa naman sa lahat ng machine or engine, dapat lagi naka-maintenance. Ano-ano ang mga kailangang i-maintain sa motor na to? Siyempre, yung oil, yung kanyang engine oil, yung gear oil, yung CVT, kailangan nyo ipalinis. At bonus wisdom mga boss, sa mga nagtatanong kung paano ulit magiging matipid ang Burgman Street 125 nila sa gas, yun din ang sagot dun, sir. Kailangan hindi ka makapagmintis ng maintenance. Kasi kung 1K na yung kilometers mo na natakbo nung nagpa-change oil ka, kunwari naging 1K na, di ba? Tapos pinapatakbo pa rin, dinadrive mo pa rin, nag 1.2, nag 1.5, ng 2K. Talagang masisira yung makina nun, sir. So ibig sabihin, pag nasisira yung makina, sira din yung system niya. So konsumo lang siya na konsumo ng gas. Kaya napaparami yung gas mo. Kaya nagpagas ka ngayon ng 100, mayat maya lang, papagas ka uli. Mas malaki ang matitipid mo kapag mine-maintain mo yung motor mo. Parang sa katawan lang yan. Ayos mo yung katawan mo, nag-workout ka, nag-exercise ka, walking, kumakain ka ng tama, yung katawan mo, well-maintained, di ba? Hindi mo kailangan gagastos ka ng gagastos sa mga gamot, hospital bills. So, next na haka-haka ng mga tanga, mga inutil at walang kwentang palamunin, mga jakulero tuwing gabi kasi wala silang babae, na ang motor daw na to ay Johnny Bravo. Alam niyo mga sir, nakakatanga, no? Nakakatanga na ikumpara yung motor na to kay Johnny Bravo. Si Johnny Bravo, kung makikita natin dito, eh astig, diba? Tapos maliit yung paa, laki yung katawan. So ganoon daw tong motor natin. Kasi malaki yung katawan, tapos maliit yung gulong. Sobrang tanga ng mga nagsasabi nun. Sa lahat ng mga nagsasabi niyan, ulitin ko, Hindi maliit ang gulong nito. Alam mo kung ano ang maliit? PT mo, bank account mo, at utak mo. Yun ang maliit. Huwag kang magtaka kung bakit gabi-gabi, 3 beses ka magjakol kasi wala kang mga babae to service you. Me, sobrang busy ko, sila ang nagmamakaawa sa akin. 'Cause I'm a fucking G. Ikaw, you're so immature, useless eater, incel motherfucker. Pati Johnny Bravo, kukumpara mo sa motor. So fuck off! Anyway, mga sir, yun ang mga haka-haka sa motor na to. Alright? Ipapaalala ko lang sa inyo, sa mga katulad ko na motorista, kung wala pa kayong lisensya, magpalisensya kayo, okay? Kasi malaking abala pag na-checkpoint ka tapos wala kang mapakitang lisensya. Oo nga, may ORCR ka. Pero importante rin ang lisensya. So, pag-ipunan mo, magkano lang naman ang lisensya, 4, 5, 5K, para hindi ka maabala, diba? At na pinaka-importante to, sir, na ayoko mangyari sa inyo, lagi kayong mag-ingat sa pagdadrive. Hindi mo alam kung kailan ang aksidente. Hindi mo alam kung kailan ka tuturuan ng Diyos ng lesson. Kasi naniniwala ako na pag na-aksidente ka, tuturuan ka ng Diyos ng lesson. Kasi sobrang kamote mo, sobrang bilis mo magpatakbo. Grow up, sir. Hindi ka makikipag-unahan. Hindi ka nakikipag-racing sa kalsada. Okay? Maraming tao ang umaasa sa'yo, ang nag-aantay sa'yo ang makauwi ka. So mga sir, alam ko nabigyan ko na naman kayo ng wisdom, knowledge. At bago matapos ang video na to, subscribe, hit the like button, at mag-comment ka kung ano man ang masasabi mo sa video na to. At kung ano ang gusto mong next video ko. So hanggang sa muli, ako si Paul Ricalde, at ito ang Damn Confidential.
Always spinning my head. It don't even matter what you think you said, 'cause I got my eyes on you, watch out. Make a wrong move and you lose, no doubt. 'Cause it's scary. Yeah. You know it's scary. Yeah. Watch out.